Nais mo bang maunawaan kung ano ang sinasabi ng Diyos sa partikular na sandaling ito? Gusto mo bang malaman kung ikaw ay tunay na nasa tamang landas? Marahil ay nakikipag-usap sa iyo ang Diyos ngayon, ngunit hindi mo lang alam kung paano niya ginagawa. Sa video na ito, susuriin mo ang mga senyales na sinasabi ng Diyos na ikaw ay nasa tamang landas. Mauunawaan mo rin kung paano tumugon sa mga tanda na ibinibigay niya sa iyo. Makakatanggap ka ng pag-asa upang simulan ang iyong paglalakbay sa buhay. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon sa channel na ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe. Pindutin ang notification bell at dumiretso tayo sa salita ng Diyos para sa iyo. Minsan, ang paglalakbay sa buhay ay maaaring dumating na may mga kawalang katiyakan na nakakastress sa iyo. Maaari ka pa nitong isipin na sumuko. Laging nakakatulong kung may taong naroroon sa iyo sa mga ganitong sandali, hawak ang iyong mga kamay at tinuturuan ka sa iyong kasalukuyang landas. Ang pangunguna ng Diyos ay katulad ng isang sandali kung saan ikaw ay nakapiring, at ang tanging maaasahan mo ay isang boses na nagsasabi sa iyo kung saan eksaktong pupunta o liliko. Isipin ang katiyakan na nararamdaman mo mula sa pagkakaroon ng ibang tao na malapit sa iyong paglalakbay sa paghahanap ng layunin. Hindi nilalayo ng Diyos na mamuhay ka na puno ng pagkakamali sa iyong landas patungo sa tadhana. Gusto niyang tiyakin na masisiyahan ka sa pinakaligtas na biyahe na posible. Ito ang dahilan kung bakit siya ay palaging magbibigay sa iyo ng panapanahong mga pahiwatig. Ang mga palatandaang ito ay tutulong sa iyo na maunawaan kung ano ang eksaktong nais ng Diyos na gawin mo, magpatuloy sa paggawa, o huminto sa pagpapakasawa. Tandaan, ikaw ay kulang sa paningin, hindi ka maaaring ganap na makapagbigay ng patas na paghuhusga kung paano dapat ang mga bagay. Ito ay dahil ang Diyos ay hindi naglagay sa iyo ng kakayahang makaalam ng ganoon karami. Kung hindi mo gaanong alam, paano mo maidirekta ang iyong landas? Ito ang dahilan kung bakit ang Diyos ay palaging nagpapadala sa iyo ng mga senyales na kumikilos tulad ng mga ilaw ng trapiko sa iyo. Sinasabi nila sa iyo kung paano mo dapat gawin ang anumang nais ng Diyos na gawin mo. Maaari mong tawagin ang anyo ng Diyos sa pamumuno ng isang banal na direksyon, supernatural na pananaw mula sa langit patungo sa isang individual. Sa buong mga banal na kasulatan, makikita mo ang Diyos na namamahala at namumuno sa kanyang mga tao. Ang Diyos ay palaging nagsasalita, ibang bagay ang kakayahan mong makarinig. Laging may sasabihin ang Diyos tungkol sa mga desisyong ginagawa mo. May input siya sa kursong kukunin mo.
Wala siyang nakikitang kasiyahan sa pagpapaalam sa iyo na lumakad sa maling landas. Tandaan, siya ay isang mabait na ama, isa na nagnanais ng pinakamabuti para sa iyo. Ang kanyang mga iniisip ay yaong tungkol sa kapayapaan at hindi sa kapahamakan. Ang mga plano niya na ito ay magbibigay sa iyo ng katapusan na gusto mo noon pa man. Ito ang mismong dahilan kung bakit kanya pinangungunahan. Dapat mo ring maunawaan na ang Diyos ay walang gustong itago sa iyo. Siya ay laging handang sabihin sa iyo, ipakita sa iyo, pamunuan ka, at turuan ka. Binigyan ka ng Diyos ng patotoo, siya ang Espiritu Santo. Juan 14 na oras 15 minuto, at hihilingin ko sa Ama, at bibigyan niya kayo ng isa pang tagapagtanggol upang tulungan kayo at makakasama ninyo magpakailanman. Ang kanyang gawain ay tulungan kang malaman kung ikaw ay lumalakad sa kalooban ng Ama. Sa ibang pagkakataon, nariyan siya para bigyan ka ng banayad na pag-udyok upang patuloy na magpatuloy sa landas na naayon sa kalooban ng Diyos. Pinapatnubayan ka ng banal na Espiritu sa mga panahong tulad nito dahil alam niya na magkakaroon ng mga sandali ng kalituhan, panghihina ng loob, at paghina ng iyong espiritu ng pakikipaglaban, kahit na nasa tamang landas ka. Kaya, sa mga sandaling tulad nito, layunin ng banal na Espiritu na bigyan ka ng kalinawan, pag-asa, at katatagan. Ngunit paano mo malalaman? Ano ang mga palatandaan na tinutulak ka o itinuturo ng Diyos sa tamang landas? Bilang isa, paggising at paghihiwalay. Kapag nakita mo ang iyong sarili na nakatutok sa mga bagay na mahalaga, ito ay ang Diyos na umaakay sa iyo sa tamang landas. Sa tuwing makikita mo ang iyong sarili na inaalis ang social media, paggugol ng mas maraming oras sa Diyos, pagkuha ng mga kasanayan, at pag-unlad, pinapatnubayan ka ng Diyos. Sa tuwing gumugugol ka ng oras sa pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos, bumababa ang iyong kaunawaan tungkol sa ilang isyu ng pagkabalisa. Ito ang sinasabi sa iyo ng Diyos na alam niya at nais niyang tulungan kang i-navigate ang proseso. Kapag pinaghihigpitan ka niya sa isang tiyak na pamumuhay, maaaring sa una ay hindi mo maintindihan ang iyong biglaang pagkawala ng hilig sa mga bagay na ito. Huwag masyadong mag-isip, ikaw ay nasa tamang landas. Tinutulungan ka ng Diyos na maging hindi gaanong abala sa paghahanap ng mga bagay na hindi ka mapapakinabangan. Ito ang kanyang paraan ng pagpapatahimik sa iyong kaluluwa upang malinaw na makita nito kung ano ang kanyang mga plano para sa iyong buhay. Kung masusumpungan mo ang iyong sarili na dumaan sa isang panahon ng paghihiwalay sa mga tao, maaaring ang Diyos lang ang gumagawa. Nang pamunuan niya si Abraham, kinailangan niyang ihiwalay siya sa kanyang bansa, sa kanyang mga kamag-anak, at sa kanyang pamilya. Kinailangan pa rin niyang makipaghiwalay sa kanyang pinsan na si Lot.
Hindi mo kailangang madama na nag-iisa at tinanggihan kapag nakita mo ang mga taong umaalis sa iyong buhay. Ang ilang mga relasyon at bono ay kailangang magwakas kung ang Diyos ay nag-uutos sa iyong mga hakbang sa tamang landas. Kaya, sa tuwing nahaharap ka sa panahon ng paghihiwalay, tiyak na pinapatnubayan ka ng Diyos. Kailangan mong malaman kung ano ang eksaktong gusto niyang gawin at ibigay ang iyong sarili. Bilang dalawa, kumpirmasyon sa pamamagitan ng salita. Kapag nakatanggap ka ng kumpirmasyon o makahulang mga salita mula sa mga tao tungkol sa hakbang na iyong gagawin, ito ay kinukumpirma ng Diyos na ginagawa mo ang tama. Maaari ka niyang kausapin bilang kumpirmasyon sa pamamagitan ng mga taong kilala mo o kahit na mga estranghero tungkol sa landas ng iyong karera, modelo ng negosyo, relasyon, o anumang bagay na maiisip mo. Ang kumpirmasyong ito ay magpapatunay sa kanyang sinabi sa iyo noong mga nakaraang panahon. Kaya, kapag nagsimula kang makatanggap ng makapangyarihang mga salita ng deklarasyon, ikaw ay nasa tamang landas patungo sa isang napakalaking bagay. Pangatlo, pagre-routing. Sa tuwing nararamdaman mo ang pagnanais na, o makita ang iyong sarili na nagbabago ng isang kurso, maaaring hindi ito palaging isang masamang bagay. Maaaring iniredirect ng Diyos ang iyong mga hakbang sa eksaktong lugar na gusto niya para sa iyo sa sandaling iyon. Hindi ka dapat matakot na gawin ang mga hakbang kapag inaayos ng Diyos ang iyong schedule. Sa Exodo 14 na oras 14 na minuto, sinabi ni Moises sa mga tao na dapat silang tumahimik dahil lalaban sila sa kanilang mga labanan. Gayunpaman, nang pumunta siya sa Diyos sa susunod na talata, nagkaroon ng pagbabago. Inutusan siya ng Diyos na sumulong. Ngayon, ang pagiging tahimik at sumusulong ay dalawang magkaibang bagay, ngunit kailangan sila ng Diyos na gawin iyon sa paraang gusto niya silang pamunuan. Maaaring kailanganin mo ring i-rerouting. Ang mga panahong tulad nito ay nangangailangan na magtiwala ka sa Diyos habang kumikilos ka. Numero 4, kapag naramdaman mo ang kanyang presensya. Ang isa pang hindi maikakaila na patunay na pinapatnubayan ka ng Diyos sa tamang landas ay ang kanyang presensya. Hindi ka dadalhin ng Diyos sa isang lugar nang hindi ka sinusundan. Nang magsalita siya sa mga Israelita tungkol sa pag-alis sa Ehipto, ang kanyang presensya ay sumama kay Moises bilang isang tatak sa buong proseso. Siya ay naroon sa kanila dahil sila ay naglalakad na nakahanay sa kanya. Kaya, kapag nagsimula kang maramdaman ang presensya ng Diyos sa iyo, lalo na kapag pakiramdam mo ay nasa isang sangang daan, maaari mong gawin iyon bilang isang pahiwatig. Kapag pinangunahan ka ng Diyos, nagsasalita siya sa iyo sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Siya ay isang mahalagang kadahilanan sa banal na direksyon ng Diyos para sa iyong buhay. Nakipag-usap din siya sa mga disipulo sa Bagong Tipan.
Sa mga Gawa 13:2, habang sila ay sumasamba sa Panginoon at nag-aayuno, ang Espiritu Santo ay nagsabi, "Ibukod mo sa akin si Bernabe at si Saulo para sa gawaing itinawag ko sa kanila." Kaya, anumang oras na marinig mo ang mahinang boses na iyon na nagbibigay sa iyo ng mga tagubilin, iyon ay hudyat ng Diyos. Ito ba ang lahat ng posibleng senyales na maaari mong maranasan? Talagang hindi. Ang isa pang palatandaan na pinatutunayan ng Diyos na ikaw ay nasa tamang landas ay kapayapaan. Kapag ang presensya ng Diyos ay umaakay sa iyo sa tamang landas, mararanasan mo ang isang estado ng katahimikan. Gaya ng sinasabi sa Awit 23, ihihiga ka niya sa luntiang pastulan at dadalhin ka sa tabi ng tahimik na tubig. Bibigyan ka ng Diyos ng isang estado ng katahimikan at kapayapaan bilang isang senyales na ginagawa mo ang tama. Numero 6, mga saradong pinto. Ang pagsasara ng mga pinto ay maaari ding maging paraan ng Diyos sa pakikipag-usap sa iyo. Kung minsan ay nakatagpo ka ng pagtutol o nalaman na ang mga bagay ay hindi nangyayari sa paraang gusto mo, huwag magmadaling hilingin sa Diyos na palampasin ka ng kopang iyon. Maaaring ginagamit niya ang sandaling iyon bilang isang panahon para buuin ka para sa tagumpay na inihanda niya. Nangangahulugan ito na ang mga pagkabigo, pagkabigo, at pagsubok ay maaari ding maging tamang landas. Hindi, ang kalooban ng Diyos para sa iyo ay hindi kahirapan, hindi ito ang iyong patutunguhan, ngunit maaari ka niyang dadalhin sa gayong mga sipi kung nais niyang dalisayin ka. Isipin si Joseph at ang mahihirap na sandali na naranasan niya. Ginamit ng Diyos ang mga sandaling iyon upang bumuo ng pagkatao sa kanya. Paano naman si David sa palumpong, na laging nag-aalaga ng mga tupa at ipinagtatanggol sila laban sa mga leon at oso? Mahirap siguro. Gayunpaman, ito ang landas ng Diyos para kay David sa sandaling iyon, dahil nilalayon niyang itaas ang isang tao ayon sa kanyang puso. Nakatagpo si Isaac ng matinding pagtutol at pagkabigo nang siya ay maghukay ng isang balon. Kasama niya ang Diyos sa mga sandaling ito ng kabiguan, na nagtuturo kay Isaac kung saan maghukay at kung saan hindi. Patuloy siyang umasa sa tinig ng Diyos hanggang sa wakas ay nakatanggap siya ng isang pambihirang tagumpay. Kailangang palambutin ng Diyos ang puso ni Jonas, kaya hinarang muna niya ang paglalakbay ni Jonas. Mukhang dead end iyon para sa kanya. Ang sumunod na napagtanto ni Jonas ay ang kanyang sarili sa tiyan ng isda. Kalooban ba ng Diyos na dumaan si Jonas sa mahihirap na kalagayan? Hindi, ngunit ginamit ng Diyos ang sandaling ito upang palakihin ang isang tao na ang puso ay maaari niyang turuan. Siya ay isang tao na walang pakialam sa mga tagubilin ng Diyos, gusto niya ang kanyang paraan. Ngunit makinig kay Jonas pagkatapos ng proseso ng pagdadalisay.
Jonah 2:9, ngunit ako, na may mga hiyawan ng pasasalamat na papuri, ay maghahain sa iyo. Ang aking ipinanata ay aking tutuparin. Aking sasabihin, ang kaligtasan ay nagmumula sa Panginoon. Kaya, sa tuwing natutugunan mo ang gayong mga paghihigpit, maaaring akayin ka rin ng Diyos sa tamang landas patungo sa lugar na inihanda niya para sa iyo. Sa ganitong mga sandali, dapat kang umasa sa Diyos para sa lakas at magtiwala sa Kanya na dadalhin ka sa prosesong ito. Dapat mong malaman na ang Diyos ay nagsasara ng ilang mga pinto dahil hindi ito ang kahulugan ng Kanyang pinakamahusay para sa iyo. Kapag dumating ang tamang panahon, ibibigay niya sa iyo ang Kanyang mga pagpapala. Sinasabi ng 2 Kronika 27:6, naging makapangyarihan si Jotam sapagkat lumakad siyang matatag sa harap ng Panginoon niyang Diyos. Kadalasang pinangungunahan lamang ng Diyos ang mga taong malugod na tinatanggap ang kanyang mga tagubilin. Bagamat hinahangad ng Diyos na ang lahat ay makarating sa kanyang ganap na pagkaunawa sa kanyang kalooban para sa kanila, hindi niya nilayon na ipilit ang kanyang mga iniisip sa sinuman. Ididirekta lamang niya ang mga nagpapakita sa kanya na pinahahalagahan nila ang kanyang input. Ang iyong pagtanggap sa mga pahiwatig na ibinabagsak ng Diyos sa iyong landas ay mahalaga. Dapat mo ring yakapin ang iba't ibang paraan na pinamumunuan ng Diyos. Maaaring piliin niya na patnubayan ka sa paraang ginawa niya kay Jonas, o maaaring katulad ng sa mga Israelita. Gayunpaman siya ang pumili, dapat kang maging sensitibo upang maunawaan ang paraan kung paano kanya pinamumunuan sa bawat oras. Kung hindi ka marunong umintindi, baka makaligtaan mo ang sinusubukang iparating sa iyo ng Diyos sa init ng sandali. Dapat mong palaging ilagay ang iyong sarili sa isang posisyon kung saan ang Diyos ay maaaring epektibong makipag-usap sa iyo at magpasa ng mga tagubilin. Ito ang lugar ng inaasahan. Dapat kang umasa sa patnubay ng Diyos. Ang iyong kakayahang mabilis na madama ang pangunguna ng Diyos sa iyong buhay ay hanggang sa kung saan mo inaasahan na siya ang mangunguna sa iyo. Sa tuwing hinahanap mo ang kanyang patnubay, ipinapakita niya sa iyo. At kapag ipinakita niya sa iyo ang mga palatandaang ito, ang antas ng iyong pag-asa ay ginagawang mas madali para sa iyo na mabilis na maunawaan ang kanyang pattern ng mga direksyon dahil inaasahan mo ito. Kung hindi ka naghahanap, malamang na hindi mo ito mahahanap. Pagpuposisyon para sa banal na patnubay. Ang pagpuposisyon para sa banal na patnubay ay nagsasangkot din ng paghahanda sa lugar ng panalangin.
Ang ginagawa ng panalangin ay ang pagmulat ng iyong mga mata. Sa tuwing hihilingin mo sa Diyos na pangunahan ka sa mga panalangin, tumutugon siya sa pamamagitan ng pamumuno dahil gusto niya ito kapag isinasama mo siya sa iyong mga gawain. Kaya, lagi ka niyang sinasagot ng banayad, ngunit nakasisilaw na mga senyales kung ano ang dapat mong gawin. Ang isa pang bagay na ginagawa ng panalangin ay buksan ang iyong espiritu sa puso ng Ama. Dito ka makakatanggap ng mahahalagang sikreto tungkol sa dapat at hindi dapat gawin. Nakakatulong ito na paliitin ang iyong pagtuon sa kung ano ang sinasabi ng Diyos habang pinipigilan ang iba pang mga anyo ng pagkagambala. Dapat mo ring tiyakin na gumugugol ka ng oras sa salita ng Diyos. Habang ginagawa mo ito araw-araw, ang iyong kalinawan ay tumindi sa paglipas ng panahon. Kung pinapatnubayan ka ng Diyos sa isang lugar na hindi inaasahan, hanapin ang kanyang karunungan sa pamamagitan ng salita. Sa tuwing magbibigay ang Diyos ng mga pahiwatig para sa iyo na sundin, palaging sisikapin ng kaaway na ilipat ang iyong atensyon sa iba pang mga bagay upang hindi mo masunod ng eksakto kung ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo. Ginagawa niya ito dahil alam niya kung gaano kahalaga sa iyo ang mga tagubilin ng Diyos. Naiintindihan niya na ito ay isang determinant para sa iyo upang matupad ang isang magandang kinabukasan. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong manatili sa lugar ng panalangin, lalo na kapag kailangan mo ng kalinawan sa mga mahahalagang sandali sa iyong buhay. Walang pumipigil sa iyo na marinig ang tinig ng Diyos tulad ng kasalanan. Sa tuwing sumusuko ka sa isang buhay ng kalikuan, isinara mo ang tinig ng Diyos. Inilalagay ka ng kasalanan sa isang lugar kung saan napakalayo mo para maabot ng Diyos. Kahit na siya ay nagsasalita, hindi mo siya marinig dahil ang iyong paghatol ay maulap. Kung naghahanap ka ng patnubay ng Diyos, dapat mong iwaksi ang bawat ugali na kanyang hinahamak. Kailangan mong laging magtrabaho upang mamuhay ng isang buhay na dalisay upang palagi kang makapanirahan sa presensya ng Diyos. Hangga't kasama mo ang Diyos, patuloy ka niyang akayin sa tamang landas. Hindi alam ni Moses sa Biblia ang kanyang paraan o kung ano ang gagawin pagkatapos niyang lumaki sa bahay ni Faraon, ngunit ginagawa ng Diyos ang lahat ng bagay na konektado sa pinakahuling layunin na mayroon siya para kay Moises. Katulad ni Moses, may mga pagkakataong hindi mo maintindihan ang mga nangyayari, ngunit mananatili ka sa landas ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mong hawakan ang pasensya sa mga sandaling tulad nito.
Dapat mong panatilihin ang iyong tingin sa Diyos at maghintay para sa Kanya hanggang sa maging malinaw ang mga tagubilin sa kung ano ang iyong gagawin. Dapat mong panatilihing matatag ang iyong pananampalataya sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa iyo. Tingnan ang mga ito bilang proseso ng Diyos sa pagdadalisay sa iyo para sa isang maluwalhating hinaharap. Dapat mo ring maunawaan na kahit na ang tagal ng iyong paglalakbay ay mahaba, maaari ka pa ring lumakad sa tamang landas. Ang isa pang mahalagang bagay na dapat mong bigyang pansin ay ang pagsunod. Habang binibigyan ka ng Diyos ng mga palatandaang ito, dapat mong tiyakin na sinusunod mo ang mga ito ng nararapat. Kapag tumanggi kang pakinggan ang mga senyales na ibinibigay niya sa iyo, tinatanggihan mo ang landas ng Diyos. Dapat mong tiyakin na hindi ka sasandal sa iyong pang-unawa, dahil siya lamang ang may karunungan na kailangan mo upang i-navigate ang buhay. Manalangin tayo. Ama sa langit, nais kong pasalamatan ka sa aking buhay. Salamat sa pag-asa na lagi mong ibinibigay. Nais kitang pasalamatan sa mga palatandaan na ginagamit mo upang gabayan ang aking landas. Ikaw lamang ang tumanggap ng lahat ng kaluwalhatian. Patuloy mo akong pinapalakas, kahit na sa mga oras ng kahinaan. Salamat sa pagiging lakas ko palagi sa mga mahihirap na sandali. Ang iyong tulong ay nagbibigay sa akin ng pag-asa para sa isang mas magandang kinabukasan. Hinihiling ko na bigyan mo ako ng biyayang gawin ang nais mong gawin ko. Humihingi ako ng iyong kapatawaran. Linisin mo ako ng iyong mahalagang dugo at bigyan ako ng kapangyarihang mamuhay ng naayon sa iyong kalooban. Nagpapasalamat ako sa mga sandaling ito ng mga pagsubok at paghihirap. Alam ko na iyong itinatayo sa akin ang kailangan. Tulungan akong magtiwala sa iyo sa mga sandali ng kalituhan. Kapag nanghina ang puso ko, panatilihin mo ako sa iyong mga bisig at gabayan ako sa iyong liwanag. Panginoon, isinusuko ko ang aking sarili bilang pagsunod sa iyo. Turuan mo akong sundin ang iyong utos habang pinamumunuan mo ako. Tulungan akong sumunod sa iyo ng buong puso. Tulungan mo akong hangarin na gawin ang iyong kalooban at mamuhay sa iyong plano para sa aking buhay. Huwag mo akong hayaang lumayo sa iyong presensya. Ama, kailangan ko ang iyong lakas upang mamuhay ng walang kasalanan dahil gusto kong pakinggan mo ako sa tuwing magdarasal ako. Hindi ako mabubuhay sa katuwiran maliban kung tulungan mo ako sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Hinihiling ko na bigyan mo ako ng biyayang kumapit ng mahigpit kapag humiwalay ang mga tao sa akin. Tulungan akong maunawaan na ito ay para sa higit na kabutihan.
Turuan mo akong makahanap ng aliw sa iyo. Pakitiyak sa akin na ikaw ay laging kasama ko. Hinihiling ko na tulungan mo akong maging maunawain ang iyong salita. Habang nag-aaral ako, bigyan mo ako ng bukas na puso upang tanggapin at paniwalaan ang bawat propetikong salita na iyong sinasabi sa akin. Tulungan akong makatanggap ng kumpirmasyon ng iyong mga salita at turuan akong maghintay sa iyo. Ikaw ang aking tagapaglikha. Alam ko na lagi ninyo akong kakausapin sa paggabay. Mangyaring tulungan akong makilala ang iyong tinig sa tuwing kinakausap mo ako. Bigyan mo ako ng biyaya na maging sensitibo sa iyong mga tagubilin. Huwag mong hayaang sundin ko ang aking pang-unawa. Bigyan mo ako ng lakas na kailangan ko upang sundin ka, Panginoon. Alam ko na lagi mo akong akayin sa iyong landas. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Salamat sa pagdinig sa aking mga panalangin. Alam kong gagawin mo ang iyong perpektong kalooban, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung nakatanggap ka ng insight mula sa mensaheng ito, mag-subscribe para patuloy na makakuha ng mas nakaka-inspire na content para sa iyong Kristiyanong paglalakad. Babaguhin ng Diyos ang sitwasyong iyon. See you sa susunod na video.